Ngayong araw nga na ito mga kasari, samahan niyo po akong gumawa ng biko. Gagawa nga ako mga kasari ng biko para ibebenta ko doon sa kabilang tindahan namin. Alam niyo naman tayong mga tindera kung saan tayo makakuha ng extra income is doon tayo. Di man malaki yung tinutubo natin, basta kikita tayo is gagawin at gagawin din natin. Katulad ng paggawa ng bikong ito, inalok ito sa akin ni Habi dahil ibebenta ko daw ito doon sa kabilang tindahan namin. Wala kasing gumagawa ng merienda doon, kaya ang sabi niya sa akin kung pwede daw na gumawa ako ng biko para ibebenta doon. Sa totoo lang talaga mga kasari, hindi naman talaga ako marunong gumawa ng biko. Pero dagdag kita din ito, kaya ang inyong kasari is nag-search sa YouTube. O diba, walang imposible. Basta gusto mong kumita, gagawin at gagawin ang lahat. Ano ba naman ang ginagawa ng YouTube? Eh di manood tayo, ilang minuto lang naman, diba? Alam niyo ba mga kasari, sa lahat ng meriendang hirap na hirap akong gawin, kung hindi itong biko at yung leche flan. Pagawa nyo na sa akin ang lahat, wag lang talaga yung leche flan at biko dahil hirap na hirap akong tansyahin. Kaya nga yung sinabi sa akin ni Habi na magtitinda ako ng biko doon sa kabilang tindahan para gawing merienda, is nanood talaga ako ng YouTube kung paano siya gawin. At nung hindi pa ako nakontento, tinawagan ko ang mama ko para lang magpaturo. Kaya nung kinahaponan mga kasari is talagang pumunta ako kina mama at doon talaga ako nagpaturo kung paano lutuin ang biko. At nung napanood ko naman kung paano gawin ni mama yung paggawa ng biko, pagka-uwi na pagka-uwi ko ng bahay, ayan, sinubukan ko naman siyang gawin. Medyo mahirap kasi kailangan mong tansyahin yung kanyang malagkit na dapat hindi latang-lata at saktong-sakto lang yung pagkaluto. Lalong-lalo na yung kanyang caramel o latik kung tawagin dito sa aming mga Bisaya. Pag hindi mo talaga gamay yung paggawa ng biko ay siguradong latang-lata or malalugaw yung biko na ginagawa mo. Kaya habang ginagawa ko yan mga kasari, panay tawag naman ako sa mama ko kung paano talaga siya gawin or paano tansyado yung pagkaluto ng malagkit niya. Para naman sa ganon is hindi siya lata or hindi siya masyadong malambot yung pagkagawa. Sa hinaba-haba ng oras na ginagawa kong pag-uukay dyan at ayan na nga ang itsura ng aking biko. Noong unang naluto siya, medyo malata-lata at ang sabi ni mama ko, hayaan ko lang daw muna siya ng ilang minuto hanggang sa maglangis na siya. At ayan na nga mga kasari, at natsambahan ng inyong kasari ang pagluto ng biko, medyo na perfect ko naman. At dahil na perfect ko naman yung paggawa ng biko mga kasari, hinuhulma ko siya ng pabilog at saka ko naman siya ilalagay sa dahon ng saging. At bawat piraso ng aking nagawa mga kasari is ibebenta ko po yan ng eight peso doon sa kabilang tindahan namin. O diba, pag porsigido kang gumawa ng ibang negosyo is talagang walang imposibleng gawin basta porsigido ka. O siya mga kasari, gagawin ko muna itong pabilog na biko ko dahil mamaya konti lang is darating na si Habi para kuhanin ito. Hanggang dito na lang muna mga kasari, hanggang bukas muli. Bye-bye!